Ganito, mga kaibigan, ang tamang pagsunog ng matitigas na bato. Ganitong ganito ang dapat gawin, susunugin para yung init niya ay pumasok sa loob at napakadali na siyang basagin. Ganyan lang po ang gagawin. Kahit na po hindi natin buhusan ng tubig yan pagkatapos. Basta tuloy-tuloy lang po ang init, tuloy-tuloy lang yan na pagkuka natin. Sa ilalim po niya may mga gulong na jeep na nilagay namin at saka mga kahoy na malalaki. Kailangan po niyan loob at labas, ilalim at labas ay uminit para magsalubong po ang init. Para madaling mabitak, lumutong yung bato. Yung per surface niya ay kusang matatanggal po yan, kusang malalaglag. Ganyan lang po ang paggagawa ng ating pagbabasag ng matigas na matigas na bato, na semento. Pala yan, semento po yan, hindi po bato yan, sementong ginawang parang bato. Yan, ganyan po, gayahin lamang po. Salamat po sa inyong lahat.